Isang di malilimutang karanasan ang naranasan ng talent manager na si Annabelle Rama matapos mawala ang kanyang bag na naglalaman ng malaking halaga ng pera habang nasa kanilang family trip sa Rome, Italy nitong Hunyo. Sa isang panayam, ibinahagi ni Annabelle na nangyari ang insidente habang sila ay nag-aalmusal bago sumakay ng bus papuntang Milan. “Nagbe-breakfast kasi kami, tapos biglang nag-announce na in 10 minutes aalis na. So ako naman, sabi ko sa niece ko, bantayan niya ang bag ko,” kwento niya. "Mura lang ang bag, pero ang laman nun, malaking halaga ng euros. Masakit sa bulsa pero mas malaking leksyon maging mas mapagmatyag. Sa susunod, mas higpitan ang pagbabantay para iwas disgrasya." Pagbalik niya, ikinagulat niya na naiwan ang bag at nang balikan nila ito, ay wala na. “Sabi ko, 'Ala, ang bag ko, nasaan ang bag ko?' Naiwan doon sa breakfast, pero nang balikan namin, wala na,” dagdag pa niya. Annabelle Rama, bagaman mura lamang ang mismong bag, ang laman nito ay malaking halaga ng euros na nakalaan sana bilang pocket money para sa kanilang biyahe. Biro pa niya, “Patay, wala na akong pang-shopping." Sinubukan nilang humiling ng CCTV review ngunit sinabihan silang kailangan munang magsampa ng police report, isang hakbang na hindi na nila nagawa dahil sa kakulangan ng oras. Dahil sa insidente, pinaalalahanan ni Annabelle ang kanyang pamilya at mga kaibigan na maging mas maingat sa kanilang mga gamit lalo na kapag naglalakbay abroad. Ang insidente ni Annabelle Rama sa Rome ay nagsilbing paalala sa lahat ng biyahero na sa kabila ng kasiyahan sa paglalakbay, dapat laging maging alerto at maingat sa mga gamit. Isang bag na puno ng pera ang nawala, ngunit ang pinakamahalagang nakuha rito ay ang aral na huwag basta kampante at siguraduhin ang seguridad ng mga gamit saan mang lugar. Isang di malilimutang karanasan ang naranasan ng talent manager na si Annabelle Rama matapos mawala ang kanyang bag na naglalaman ng malaking halaga ng pera habang nasa kanilang family trip sa Rome, Italy nitong Hunyo. Sa isang panayam, ibinahagi ni Annabelle na nangyari ang insidente habang sila ay nag-aalmusal bago sumakay ng bus papuntang Milan. “Nagbe-breakfast kasi kami, tapos biglang nag-announce na in 10 minutes aalis na. So ako naman, sabi ko sa niece ko, bantayan niya ang bag ko,” kwento niya. "Mura lang ang bag, pero ang laman nun, malaking halaga ng euros. Masakit sa bulsa pero mas malaking leksyon maging mas mapagmatyag. Sa susunod, mas higpitan ang pagbabantay para iwas disgrasya." Pagbalik niya, ikinagulat niya na naiwan ang bag at nang balikan nila ito, ay wala na. “Sabi ko, 'Ala, ang bag ko, nasaan ang bag ko?' Naiwan doon sa breakfast, pero nang balikan namin, wala na,” dagdag pa niya.
Annabelle Rama, bagaman mura lamang ang mismong bag, ang laman nito ay malaking halaga ng euros na nakalaan sana bilang pocket money para sa kanilang biyahe. Biro pa niya, “Patay, wala na akong pang-shopping.” Sinubukan nilang humiling ng CCTV review ngunit sinabihan silang kailangan munang magsampa ng police report, isang hakbang na hindi na nila nagawa dahil sa kakulangan ng oras. Dahil sa insidente, pinaalalahanan ni Annabelle ang kanyang pamilya at mga kaibigan na maging mas maingat sa kanilang mga gamit lalo na kapag naglalakbay abroad. Ang insidente ni Annabelle Rama sa Rome ay nagsilbing paalala sa lahat ng biyahero na sa kabila ng kasiyahan sa paglalakbay, dapat laging maging alerto at maingat sa mga gamit. Isang bag na puno ng pera ang nawala, ngunit ang pinakamahalagang nakuha rito ay ang aral na huwag basta kampante at siguraduhin ang seguridad ng mga gamit saan mang lugar. Isang di malilimutang karanasan ang naranasan ng talent manager na si Annabelle Rama matapos mawala ang kanyang bag na naglalaman ng malaking halaga ng pera habang nasa kanilang family trip sa Rome, Italy nitong Hunyo. Sa isang panayam, ibinahagi ni Annabelle na nangyari ang insidente habang sila ay nag-aalmusal bago sumakay ng bus papuntang Milan. “Nagbe-breakfast kasi kami, tapos biglang nag-announce na in 10 minutes aalis na. So ako naman, nag-CR, sabi ko sa niece ko, bantayan niya ang bag ko,” kwento niya. "Mura lang ang bag, pero ang laman nun,